Samantala, 6,725 na manggagawang bukid sa Guimba rehistrado na sa RSBSA. Nasa 600,000, sorry, nasa 6,725 na manggagawang bukid na sa bayan ng Guimba ang nakarehistro sa RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Sa datos ng RSBSA Provincial Coordinator ng Nueva Ecija, 56 sa 64 na barangay sa munisipalidad ang may naka-enroll ng manggagawang bukid, habang 8 ang wala pang naka-enroll. At kabilang dyan ang Ayos Lomboy, Bagong Barrio, Balbalino, Cardinal, Macapabellag, Nagpandayan, St. John at Saranay District. Nasa mahigit 5,300 naman nasa mahigit 5,300 naman dito ay miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid o LMB Guimba sa 45 barangay na may mga miyembro ang naturang grupo. Ayon kay Ginoong Reynaldo Rodriguez, Pangulo ng LMB, nasa mahigit 7,000 ang naipasa nilang enrollment forms na kanilang mga miyembro sa asosasyon sa Municipal Agriculturist Office. Nagkaroon kaninang umaga ng dialogue sa pagitan ng LMB Guimba at ng Municipal ng MAO Guimba kasama ang RSBSA Provincial Coordinator at si Mayor Doklito Galapon. Dito, idinulog ng LMB ang nabalitaan nilang statement ni Undersecretary for Operations Roger Navarro na ang farm workers ay dapat wala sa list ng DA beneficiaries dahil wala silang pag-aaring lupa o mga tanim. Bagkus ay dapat nasa listahan sila ng mga ahensya gaya ng DSWD. Ayon sa MAO at sa RSBSA Provincial Coordinator, ito ay isang komento lamang ng opisyal at wala pang anumang order na inilalabas patungkol dito ang ahensya. Inihain din ng grupo ang hinaing nila na magpahanggang ngayon ay wala pa silang natatanggap na interbensyon mula sa ahensya simula nang lumabas ang combined harvester at nawalan sila ng hanap buhay. Humingi sila ng tulong kung paano nila mapapaabot ito sa central office at sa kasalukuyang kalihim ng Department of Agriculture. Ngunit ayon sa mga ito, tali ang kanilang kamay at hindi sila makapagbibigay ng impormasyon kaugnay nito. Matatandaan naman na Pebrero 7, 2022, 2 years ago, na ang unang araw o na nakapagpasa ang LMB o ang mga manggagawang bukid ng kanilang enrollment forms para sa RSBSA.
Ayun. So,
Cheese! Ay, Marites.
Hindi.
Komento, hindi pala opisyal na pahayag ng DA yon. Komento pa lang daw siya kasi parang ang gustong mangyari nitong Undersecretary for Operations,
Oo. Si ano ba yun? Si Navarro? Si Navarro ay USEC, ano?
si Roger Navarro. USEC for Operations siya.
For operations.
Sabi niya, kailangan magkaroon daw ng distinction sa pagitan ng magsasaka at ng mga manggagawang bukid para daw mas mahusay na magamit yung mga resources na ipinamamahagi sa mga na pinamamahagi sa agriculture sector.
Oo, pero pag nabasa mo yung press release nila, inuutusan na ang lahat ng mga empleyado, di ba?
Mm.
At pinabibilis yung cleansing ng RSBSA at ang unang wawalisin o tatanggalin ay yung mga farm workers.
Oo. Kasi nga nagkaroon, yun yung may order, yung updating ng, kasi parang ibababa nila, magkakaroon ng RSBSA LGU eh.
So, oo.
Magkakaroon dito ng, sa mga LGUs, dito na yung updating. Parang ganun. Hanapin ko nga yung, meron silang memorandum order naman patungkol dyan.
Na sila na magtatanggal.
Oo. Hindi, yung updating lang ng
Mm.
listahan.
So, magkaiba.
Wala pa naman, oo.
Parang ang tingin ko dyan, iba ang sinasabi ng DA National na undersecretary na si, ano pangalan doon, Roger Navarro.
Oo. Navarro. Hindi niya kasi masasabi yun kung hindi yun naging parte ng ano eh.
Oo, tapos kaiba naman yung sinasabi nitong provincial.
Mm-mm.
So, hindi naman siguro magsasalita yung isang USEC kung hindi niya ipag-uutos na gano'n. Di ba? Na nakalagay doon sa ano at gagawa ng marites. O eh, kung mag-iisip ako ng hindi siya comment.
Comment lang daw yun. Mm-mm.
O baka yung nagsasalita ng comment, yun ang nagmamarites na comment.
Mm-mm.
Di ba? Kasi naka-into paper eh. Lumabas sa tanggapan ng DA National. Di ba?
Mm-mm.
So, ganun ang gagawin na maglilinis ng RSBSA at tatanggalin itong mga walang lupa, hindi nagtanim ng crops, at ililipat dun sa DSWD. Ano, ka-eksakto yung yung statement nila eh.
Dapat sa nakailalim sila doon sa beneficiaries list.
O ito naman, oo. So dapat ang ginawa ng MAO dito o kaya nung provincial, i-validate nila at i-confirm nila kasi doon sa sulat, statement, sa press release, inuutusan na ang lahat ng ano na maglinis, di ba? Lahat ng empleyado. Ang laki nga ng bilang ng empleyado nga inuutosan nila.
16,000.
Oo, kasi last year pa raw yun, pero hindi napuspos nung last year, kaya ngayon ginagawa. So, syempre, yung manggagawang bukid sa pangunguna ng LMB ay isa yun sa mga magiging malaking issue sa kanila. Dahil kailan sila nag-apply sa RSBSA?
Nagkaroon sila ng meeting with MAO February 7.
Oo, February 7. Kasi nauna pa nga yung pakikipag-ugnayan nila sa sa region.
Anniversary sa national
Sa region, February 4, kaysa dito sa sa municipal. So ngayon, di February, tapos ay makikita mo na kung paano usad ang nangyayari na walang nangyayari, 'di ba? Wala silang kung ikukumpara mo dun sa mga magsasaka, nakakatanggap ng mga ayuda, 'di ba? Binhi, yun yung sentimiento nila eh. May binhi, may pataba, kahit ba yung konti meron. Sila na buong panahon ay nilaan nila sa pagsasaka, wala sila kahit ano, 'di ba? Tapos mababalita pa na sila'y tatanggalin. Eh, saan mo dadalhin itong mga manggagawang bukid na to? 'Di ba? Saan mo sila itatapon? Kung itatapon mo sila, kaya ba ng mga magsasaka na may bukid pero hindi naman sila nagtatrabaho? Kaya ba ng isang magsasaka na may 2 hektarya na bukid na sila ang magtrabaho, lahat ng trabaho sa bukid? Kasi kaya naman nakakapagtanim dahil sa mga manggagawang bukid. Kaya naman nakakapag bunot ng punla dahil sa mga manggagawang bukid. Yung mga magsasaka na hindi naman talaga lumulusong sa bukid, di ba? Mga supervisor, may mga porsyentuhan sila, mga manggagawang bukid din yon.
Manggagawang rin yun.
O kaya pagka tinanggal mo yung mga manggagawang bukid, ano itsura ng agriculture, di ba? O tapos, sila pa yung hindi nakakatanggap ng kahit ano sa ilalim ng Department of Agriculture. Kung bibilangin mo yan, sila pinakamarami. Kahit na saang lupalop ka ng Pilipinas pumunta, mas marami ang mga manggagawang bukid. O, sa inyo lang, sa barangay nyo, o, ilan ang may sinasaka doon at ilan ang mga manggagawang bukid. O, kahit na hindi mo maidi-deny yan, at kahit sa Sa DA o sa MAO, kung nagre-report sila ng tama sa national agency, ay dapat yun yung pinakikita nila. At yun sa national naman, hoy, bumaba kayo para makita nyo sino talaga ang nagtatrabaho sa bukid. Di ba? So, ganon. So, syempre, maalarma yan. O meron bang ipinangako sa kanila na ano ang gagawin sa kanila? Nung 6,000 na nasa RSBSA na, anong gagawin?
Enrolled na.
Hanggang lista lang? Ganun ba ang mangyayari? Hanggang lista lang ba sila sa RSBSA? Anong gagawin sa kanila? February 2022 pa, sila nagpalista, nagpa-enroll. Hanggang ngayon, enroll pa lang din ang nagagawa ng DA. Di ba? O anong gagawin sa kanila? O nga nga. <laughs> Ay, apo. Diyos mio.
Ang tingin ko naman dyan, ano, sino ang mag-i-initiate na magkaroon sila dapat ng
Ay, sino ba nag-i-initiate ng pagbibigay ng binhi?
oh, kaya nga.
Sino nag-i-initiate ng mga intervention?
Oh, yun nga yung sinasabi ko. So, dito ba dapat sa level ng
Na local.
local na sila yung umakyat at sila yung humingi ng tulong para dito?
Pwede. Kasi po, oo.
Kasi sila yung nakakaalam eh.
Oo, pwede.
Sila yung nakakausap kasi syempre
Oo. Yung national, pwede ding bumaba. Oo, kasi tsak namang bumababa sila eh.
Pero kailan yan tanong?
Pero nakikita ba nila yon?
Saan sila bumababa?
Bumababa sa sa helicopter, <laughs> sa magagarang sasakyan na nasa kalsada, malamang, at pumupunta sa opisina, ewan ko kung pumupunta sa bukid.
<laughs> Helicopter. Oo. Oo.
At ito namang mga MAO under ng LGUs, abay dapat nagre-report din sila ng mga nangyayari sa kanilang nasasakupang lugar.
Mm. Mm. Kasi ang nangyari kasi kanina,
Ganon. Bakit tikom ang bibig nila? Bakit nakatahi ang kamay nila? Ba't yun ang sinasabi nila? Di ba?
oo. Bakit ganon? Parang ayaw nga nilang magbigay ng impormasyon. Sa halip na, sige, i-welcome nila yung suggestion ng manggagawang bukid na, sige, okay, ipaparating natin yan sa national bilang kami yung local na representative ninyo. Essentially, di ba ganon? Kasi parang ang Municipal Agriculturist Office.
O, sila kasi ang dapat na nagre-report noon.
Oo. Oo.
Eh, pero tingnan mo ha, kakaiba kasi ang trato nila eh, sa mga mahihirap, maliliit na mga manggagawang bukid. Abay, ang nagkumahog, nakalagay naman sa form na ang mag-apply sa RSBSA bilang livelihood Ano doon eh, main livelihood, di ba? No? Nakalagay doon, magsasaka, manggagawang bukid, fisher folk, at agri-youth. Andun yun sa form. Kaya hindi sila po pwedeng, oo, hindi sila po pwedeng iitsapuwera.
By law, kasama sila talaga.
Ganon. Pero lumalabas na iniitsapuwera sila. Eh, yun pa naman ang may pinakamalaking bilang. O, kung merong,
Malaki ang contribution nila sa preparasyon, sa lahat, sa pagsasaka.
kaya nga, eh, tanggalin mo yung mga manggagawang bukid, eh, baka walang kakainin ng ano eh, sambayanang Pilipino eh, tanggalin mo.
Kaya dapat
Oh.
kung tutuusin, kung hindi man sila yung priority, pantay ang priority, katulad ng mga magsasaka at ng mga fisherfolk.
Mm.
Dapat, dahil halimbawa, yung mga magsasaka, mga farmers, yung mga landowners, kakatanggap sila ng 5,000 na tulong, dapat pati yung farm workers, nakakatanggap din sila kung yun yung magiging batayan mo, paraan mo ng intervention.
Paraan ng paglahok sa produksyon.
Oo. Hindi naman po pwede kasi na wala silang maisip <laughs> na intervention.
Oo. Oo. At saka yung halimbawa, oh, di sila na-displace.
Eh, samantalang
O bakit yung mga makina hindi mo pahawak nun sa isang grupo ng mga manggagawang bukid at sila mag-operate para yung kita doon, meron silang kita.
Sila ang hahawak.
So nawala man yung panggapas nila, meron naman silang makina na gumagapas din. So yung napaparte, yung ibinabayad doon ng magsasaka sa ano, sa kanila mapupunta, may paghati-hatian.
May livelihood sila. Oo.
Parang ganun ba?
Oo. Kasi lehitimong, katulad ng LMB, lehitimong asosasyon din yan eh, na pwede nilang bigyan ng ano.
Kaya, eh, yun na nga, ang tanong ko nga dyan eh. Ang tanong ko nga dyan eh, ba't kinakaila kahit nga hindi naka-asosasyon eh, basta mga manggagawang bukid eh. O, basta manggagawang bukid sa barangay.
Sa barangay, for example.
So, hindi mo yan po pwedeng itsapwera. Eh ngayon, DA pa yung ano.
Ayun nga lang buwis eh. <laughs> Hindi pa nila natatanggap na buo.
Oo.
Meron na naman tayong naririnig na parang na hindi malaman kung ibibigay ba o <laughs>
Ano. Kaya ano, kung nakikipag-dialogue sila kay Mayor, at gano'n yung sinasabi nila. Kasi pang ano rin yan eh, pang wake-up call din sa mga nanunungkulan dito sa atin. Kung nung nakaraang administrasyon, hindi sila pinakinggan, dapat ngayon naman pakinggan sila o ng administrasyon ni Mayor Galapon. At ito namang mga under din naman sa kanya yan, yung mga department head na yan, nung MAO o ng DSWD, ano, ay di atasan niya. O ang gawin nyo dyan, ito, ngayon ko lang nalaman na ganito pala. O ito pala mga manggagawang bukid. Sila yung pinakamahirap, sila ano, sila wala. O dapat bigyan natin yan ng pagkakataon. O na sila'y mabuhay ng maayos. O di kaganda sana, di ba? O at sige, sasamahan ko kayo, tara sa ano, sa region.
Region.
Tara sa national. At bakit nga ba hindi kayo pinapansin? Buti pa ako, napansin ko kayo. Di ba? Oh.
Bakit nga kaya ganun ano? Bakit itong <laughs> official na isa gusto pang alisin yung farm workers sa listahan, samantalang ala naman ngang naibigay kahit ano.
Oh.
<laughs>
<laughs> At saka kung masusubaybayan natin yan, yung RSBS, ano daw?
Training. Meron naman daw naibigay. Buto.
Buto ng ano?
Ay na, yung buto ng mga ano, pero hindi yun galing sa DA, galing pa yan sa LGU, yung mga buto na ipinamimigay sa kanila.
Hindi. Sabihin na natin, kasi ang LGU, ay yung DA, MAO, under yan ng LGU.
Mm-mm.
O, kaya, no, hindi sa national.
So hindi nga galing sa DA yung natatanggap na intervention pa.
Oo. Eh, oo, pero hindi kasi sasapat yung kakarampot na buto na itatanim, eh mabubuhay na sila.
Kaya nga, yun nga yung sinasabi ko na nakakatanggap sila ng isang
Isang sachet.
sachet ng buto sa LGU pa nanggagaling, hindi pa sa DA. Kaya talagang walang parang
Oo. O tapos, hindi pa tumutubo lahat.
<laughs>
Eh kasi hindi tinatanong kasi, pwede ba namang buto lang ibigay mo? Di ba?
<laughs>
<laughs>
bigyan mo rin daw ng tubig at saka
Oo, bigyan mo rin ng tubig at bigyan mo rin ng
oo, pang abono tsaka ano, oo, pang spray.
pang-spray at saka fertilizer. So, pwede ba naman yun? Di ba?
Oo.
Kung gusto mong
Dapat holistic.
oo, tingnan ng buo.
Ano? Oo.
O, tapos sasabihin ng mga taga-Mau, Mau ba yan? Nasabi, nakatali ang kanilang kamay?
Tsaka yung ano, ayaw nilang sumagot.
O nakatahi? O.
Essentially, ayaw <laughs>
Ayaw pang magpa-video? Bakit? Transparency.
nilang sumagot.
O.
Well, nirerespeto naman natin yung ayaw nila.
Ay, ako gusto kong unawain bakit ayaw.
Kahit, oo. Kahit
Oh, bakit ayaw kung yun naman isang public, di ba?
public office yun, oo.
Public place, public office. Bakit ayaw mo magpa-video? Mau.
Ayaw nga!
Kaya nga yun ang tinatanong ko.
Wala siyang rason bakit ayaw niya. Ayaw lang niya.
Hindi, gusto ko lang malaman.
Ayaw nga niya.
Ay, hindi nga. Kaya
Yun, wala nang reason behind doon.
nga tinatanong ko sa publiko na bakit ayaw ng Mau na magpa-interview.
Oo. Oo. Tayo naman, rirespetuhin natin yung kagustuhan nila na yun.
Ano ang rason, di ba?
Oo. Kung ayaw nila, di hindi natin i-video.
Ganun lang yan. O, public kasi yun eh.
Pero
Public.
sumasagot naman sila sa mga tanong natin.
Hindi nga.
Ayaw lang nila ng yung video, yung mag-video. May documentation, may picture naman. Meron namang information.
Iba kasi yung video, naririnig mo yung ano, sinasabi.
Oo, nandun na nga tayo. Pero yung part na ayaw nila because ayaw nilang magpa-video, eh,
Baka nakasama ba sa ano nila yun?
di ba, respetuhin na natin yun.
Sa kanilang, hindi, nakasama ba doon sa ano nila yon? Sa kanilang job description? Na sila ay hindi magpapa interview or magpapa-video? Ganon.
Nagpapa-interview naman sila, wala lang video.
Hindi, yung video. Kaya nga ganon eh.
Loophole yun. Kasi wala rin sa job description nila na magpa-video kayo.
O, di ba? Hmm. Ah,
Oo. So, oo, kung ayaw, ayaw nila. Pero nagbigay sila ng information. Ito na lang yung sabihin natin na dapat ginagawa nila na hindi tikom yung bibig.
oh, tahi.
Dapat, oo.
Kamo tahi.
<laughs> Dapat at least man lang sana na, o sige, ganito. Actually, nag-offer sila ng tulong sa youth. Pero hindi ko maintindihan bakit dun sa farm workers, eh, walang...
<laughs> Ano yung tulong sa youth?
Sa youth, pinaipon nila yung mga youth sa mga barabarangay. Kinausap nila si yung pangulo ni Ray, na si Ray Rodriguez na sige, mag-ipon ka ng kabataan dyan sa bara-barangay ninyo para matulungan namin kayo na makapag-training sa ATI, etc. Kasi meron tinatawag na 4-H Club. Ibang usapin naman yon na pwede rin humingi ng intervention sa Department of Agriculture. So, bakit yon nagagawa nila ng paraan? Bakit itong mga farm workers?
Baka yun. Baka yun may pondo.
Oo. Papaano sila makakakuha ng pondo para maibigay doon sa, yun yung hindi ayaw actually. Ayaw nilang sagutin kasi ay, posibleng hindi nila alam or talagang wag nung sagutin.
Wala talagang intervention.
Oo. Wag niyo muna <laughs> sagutin kasi wala namang intervention.
Ah, okay, sige.
Oo.
Baka hindi sila yung proper na sasagot doon.
Eh yun nga, ayaw nilang sumagot, magsumulat daw kayo. Meron na pala actually na direct bagong officer in charge ang Region 3, ano, DA Region 3, si Director Eduardo N. Lapus Jr. OIC siya kasi magre-retire na raw si Sir Crispulo. Crispulo ba yan? Bautista. Hindi ba Crisanto?
Bautista, oo.
<laughs> Ayun. Eh, syempre, yan, dyan na daw mag-email. Kasi tinanong ko eh. Tinanong ko nga doon, direkta kong tinanong yung RSBSA Provincial Coordinator doon. So, bakit po kayo nandito?
Oo.
Ano yung role nyo? Bakit kayo umupo dito kung hindi kayo pwedeng hingan ng tulong?
ng farm workers na samahan niyo sila na dumulog doon sa opisina kung sino yung pwedeng magbigay ng intervention o magdesisyon. Eh, nandito lang po kami para sagutin yung tanong nila kung ilan yung naka-enroll na sa RSBSA
Nakalimit.
at yung komento <laughs> ni Usec Navarro.
Oh, eh kaya nagpunta naman na yung mga manggagawang bukid eh.
Ayan.
Gusto nilang magpapansin at mapansin sila na
<laughs> Oo. Nasagot naman yung tanong. <laughs> Yun nga lang, pagdating sa part na, sige, kung siguro ayaw mag-commit.
ano, oo, walang itataya.
Ayaw lang mag-commit na, oo, baka daw mapagalitan sila at ma-quote sila at ano.
Wala kasing itataya. Okay, sige.
Di, wag kayo sa amin, doon kayo. <laughs>
Oo. <laughs>
Ganun.
1:40 na po ng hapon. Ayan, ang ating mga balitang lokal. Pero ano pala yan, ano? Challenging yung nangyaring dialogue with LMB saka sa ano.
Oo. Nakakapagtaka lang, nagtataka rin ako eh, ba't gano'n?
Oo.
<laughs> Kaya dapat, papaano nila i-assert?
<laughs> Nasaksihan mo ba?
Papaano pa nila i-assert yung kagustuhan nila na makakuha ng intervention kung dito sa local, eh, halos, yun nga, tali yung kamay.
Mm-hmm.
Di ba?